Mahina ba ikot ng electric fan mo? Ito ang tips para sa iyo, kaibigan. Ito ay isang uh, <clears throat> electric fan, no? Ayan, ay napakalakas yan mga kaibigan. Ayan, oh. Napakalakas yan. Number three, oh. Number one mo muna, no? Napakalakas yan, no? Kung mahina ang ikot ng electric fan mo, ito ang tips para sa iyo mga kaibigan. Panoorin mo ang video ito hanggang dulo. Ito na mga kaibigan, no? Unplug muna natin, no? Yan, tanggal natin sa plug, no? <clears throat> Tanggalin mo to, no? Ayan, no? Tanggalin mo to. Ito. Ah, check mo muna ito bago mo uh, ano, no? Ayan, no? Napakalinis pa nito kasi alam naman natin na ma uh, ano. <laughs> Ayan, no? Pag ganito ang electric fan mo, pag ginikot mo ng ganyan, no? Inikot mo ng ganyan, ay meron siyang uh, free will, no? Ah, uh, kumbaga malaya siyang umiikot, no? Hindi naka-switch siya na. Ayan, no? Ayan, no? Tapos titignan mo rin dito kung may kung may alog siya ng kahit konti lang, konti lang, mga uh, inch lang, ayan, no? Tulak mo uh, harap. Ayan, no? Tulak mo. Hindi mo makita, ayan, no? Ayan, no? Ayan, ganyang ano lang, no? Ganyang laro lang. Tapos may free will, no? Tapos kapag alam mo na may free will, no? Uh, tapos uh, pinlag mo, no? Pinlag mo. Tapos si number one mo. Tapos yung ikot niya ay number one, number one, ganyan lang. Tapos yung number two mo ay ganun pa rin, parang number one lang yung ikot. Tapos yung number three mo, ganun din pala, ganun lang din, no? Ah, uh, <clears throat> ito na yung technique mga kaibigan, no? Baklasin mo na to. Baklasin mo na to mga kaibigan to. Ito, dali lang yan. Hilahin mo lang to, no? Tapos kuha ka ng ano, to, no? Ang papalitan mo dito mga kaibigan para uh, bumilis ulit yung uh, ano, ang tagbo ng electric fan mo, ganito lang. No? Tanggal mo yung screw. Yan, binaklas mo, no? Ito kasi nagpalit na tayo dito. Ito lang yung papalitan mo kaibigan, yan, no? Ang tawag dito ay capacitor, no? Capacitor po ang tawag dyan. Ito po ang nagtatapon ng kuryente, no? Ito ang nagpapalakas ng ikot ng ating electric fan. Kung mahina ang ikot ng electric fan mo at maayos naman yung uh, kanyang ano, free will, no? Ito na ang palitan mo kaibigan. Ang tawag dito capacitor. Kung ano yung kung ano yung ano, no? Ito, ito, ito. Ito yung lagi nyong titignan pagka bibili kayo sa mga electronic supply, no? Ito uh, titignan nyo. Yung tawag dito ay uh, capacitor. Mm, ito yung ano niya, yung value niya, no? Dapat kung ano yung nakakabit sa inyong uh, electric fan, Ay ganun din, no, kaibigan, yung ano, yung bibili nyo. Kung kunyari, ayan, uh, one point five U F, no? Ibig sabihin, uh, non-farad ang tawag dyan, no?
Huh?
Yan lang yung papalitan nyo. Ganyan lang din yung kukunin mo, bibiliin mo, no? Huwag kang bibili ng two, two point zero, no? Huwag ganun. Dapat, kung ano yung nakalagay dito sa inyong electric fan, ganun lang din. Dahil kapag tinaasan nyo yan, ay uh, maaaring masunog itong kanyang ano, ito to. Yung kanyang uh, stator. Ito yung stator ang tawag dyan. Mahal po yan. Ito, stator po yan. Yan yung masusunog kapag mataas yung value. Kapag mahina naman, kunyari, ito, uh, one point five, no? Pinalitan nyo ng one point two, o ganun. Mahina pa rin ang tapon ng, ang ikot ng inyong electric fan dahil po ay, uh, uh, yun nga po yung sinasabi ko na siya yung uh, magpapaikot ng ating electric fan, no?
Huh?
Kaya ganun lang, mga kaibigan, ang tips natin dyan, no? Kapag mahina ang uh, ikot ng electric fan nyo at uh, okay naman yung ikot niya, yung uh, baga yung tawag din yung free wheel niya, ay uh, palitan nyo lang to.
Huh?
Ito lang. Ito lang yung papalitan nyo. Capacitor, kaibigan, tawag dyan. Yun lang mga kaibigan, follow and share. Sana may natutunan kayo. Thank you, thank you.